Hello guys! For today's video, gagawa tayo ng money garland para sa aking dalawang anak na kahit papano nagpursige sila sa kanilang pag-aaral. Katulad last year, with honor pa rin, pa rin sila. Kaya ito yung pinaka-reward natin sa kanila. Tara, samahan niyo ako. <clears throat> This is it guys. Ito yung pinaka-reward natin sa kanila guys dahil masipag silang mag-aral, kaya naman deserve nilang bigyan ng ganito guys. Ito yung pampalubag loob sa kanila guys para naman sa susunod na taon magpursige pa rin sila sa kanilang pag-aaral. Ayan, shoutout sa mga mami dyan. Try nyo itong gawin sa mga anak nyo para naman kahit papano maging inspirasyon nila sa kanilang pag-aaral. Uh, kapag meron sila ng ganito every year na darating yung recognition, meron sila nito. Oh, ito yung tips ko sa iyo guys. Gawin nyo to. The best to guys. Subok ko na to guys, kaya try nyong gawin sa mga anak nyo para masaya sila sa araw ng kanilang recognition. Pwede na itutok mo siya sa pagbilang. Hmm?
Guys, tapos na yung isa. Ayan, gagawa tayo ng isa guys. Ito naman. Para kay Ate Ash. Last one guys. Tapos na tayo. Finally guys, tapos na siya. Ito na siya guys. Sigurado matutuwa nito si Ate Ash at saka si Bri. Ayan. Ito yung reward nila guys kasi patuloy silang nasa with honor. Malay mo next year, umangat yung grades nila, pagbutihin pa nila yung pag-aaral niya. Kaya naman tips ko dyan sa mga mami, bigyan nyo naman ng reward yung mga anak nyo para kahit papano maging inspirasyon nila para magpursige pa sa pag-aaral. Ayan, maraming maraming salamat guys sa panunood. Don't forget to like, comment, and please share this video. And follow for more videos. Bye-bye!